<laughs> Welcome to Bari, Italy! Thank you, brother.
Baron, Italy.
Thank you, brother, so much.
Baron. Hoy, hoy, careful, oy.
Mag-asawang Baron Geisler at Jamie nagpunta sa Italy para sa kanilang anniversary celebration. Napakaganda pala ng lugar na ito, pinuntahan nila ang Bari at nag-beach din sila dito. May mga nakasama din sila dito ang mga Pinoy at nakakatuwa mag-shopping ang mag-asawa. Napakasimple lang nilang mag-travel.
Hoy, hoy, careful, oy. Hi, babe. Woo.
Yeah. <laughs> Welcome to Bari, Italy! Thank you, brother.
Baron, Italy.
Thank you, brother, so much.
Baron.
Solid, solid.
Teatro.
The oldest uh, cinema opera house here in Bari.
Yep.
Napasakay na nga ng scooter si Baron at ang galing ng naisip nila nang sila'y mapagod nga sa paglalakad. Pero mas nag-enjoy nga raw mag-ikot gamit ang scooter. Naikot ni Baron ang kalsada at buong buildings. Uso pala ang scooter sa Italy.
Thank you, bro.
Nagpunta din naman sila sa Polignano a Mare, ang sikat na tourist spot sa Italy. Nandito nga ang magandang beach na talagang pinupuntahan ng mga turista.